Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko'y puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas, ni gintong nilukob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako'y binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko'y puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas, ni gintong nilukob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa may gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling, aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, Hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Amen.